Lalakas ng baha! Ha? Kaya nga eh. Ano nangyari dyan, Bunso? Butas?
Butas! Gawa ng gobyerno, palpak!
Oo, butas dyan. Ingat kayo. May butas dyan. May butas. Dito po kayo daan. Ayun, oh.
Okay na, lapot naman yan. Naisip ko pa yun para may daanan sila. Grabe naman yan. Naisip ko pa yun para may daanan sila. Okay, siguro.
Dito, dito, dito. Mas malalim dyan kila Mama Angie. Malalim dyan. Basta tao.
Wala, basketball court! Baha na! Hala, bakit kami naliligo sa baha? Hello? Malalim? Wala ba? Malalim na? Hanggang saan?
Malalim na.
Saan? Sir, nanatay ko na. Ang lakas ng tubig. Grabe, lagpas tao na ba?
Ha?
Basta kayo, guys!
Umuulan din dito. Hindi. May butas pa naman doon nakasa yung Hindi ako lalabas.
Ano yan? Bitbitin mo nga na. Grabe, oh. Hoy, huwag ka dyan! Maanod ka dyan, hoy! Kung ikaw talaga naanod dyan. Hi sa tropa ko! Maanod ka dyan, malakas ang tubig dyan.
Ayaw, pre.
Alam, taas na yan.
Ano yan dyan dito? Ano yan? May hagdan yan dyan. May hagdan. May hagdan yan dito eh. Di ba? Lubog na po yung bahay niyo po, ate?
Ate Day!
Dito tayo.
Saan?
Doon kaya. Oh, doon oh.
Bahang-baha na yung aking lugar, mga pangga. Andito po yung... <laughs> Baha na ba doon sa inyo, ate? Baha. Ah, oo nga pala. Saan? Oh! Saan? Dito?
Pinakailalim ako dito. Ano, te, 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 te. Malalim dyan, te. Malalim na yan, te.
Ay, malalim na to?
Malalim na yan, te.
Ay, una ka nga na. Ay, grabe, oh. Ganito sa lugar namin. Ulan, baha. Ay, grabe. Ay, ala, kawawa naman dito. May tao yan dyan, nakatira?
Opo.
Saan yung tao, lo? Saan yung tao dyan? May tao dyan? Oh. Wala, lalim na dito, oh. Basura, oh.
Doon din sa ilalim doon.
Saan? Ano, kawawa naman yung mga bahay dyan. Oh, abot ng baha. Pinasok ka rin ng baha dyan? Ha? Abot na?
Eto, oh, tapos na ako pinagpasan kay Kap, te.
Ha?
Hindi pa ko na siya ngayon eh.
Alam, malalim dito, be? Wala baka may ahas dito, be? Inabot na kayo dyan? Pasok na?
Huwag ka lang gagalaw para hindi pumasok.
Ay, oo, huwag kang gumalaw.
Doon din eh, hanggang ulo na ata doon eh.
Ay, katakot na kasi baka may ahas.
Oo nga, te, huwag tayo dyan, te.
Oh, wag na dyan, wag na dyan. Uy.
Ayun o.
Wag, dahan-dahan lang sa paggalaw kasi nga pumapasok yung tubig. Wag kami.
Doon na ako doon, trap na.
Oo, wala na, oh, lalim na. Di ba malalim yan dyan?
Oo, te, malalim na dyan, te.
Doy?
Lampas tao na yan, te.
Ay.
Kawawa naman yung mga nakatira.
Oh, dito, Des? Dito din, oh. Lubog na rin yung... Ayan, oh. Ayan, oh. Bahay din yan, oh. Saan? Ah, ayaw ko na doon. Nakakatakot na doon, eh. Huh! Pangga! Sila Ate Annabel, abot ng baha. Grabe, ang taas.
Sino papunta?
Sila Kap.
Malalim ba?
Tinext ko si Kap eh. Kay Kap ako nag-text eh.
Malalim ba?
Ang bata ko, mauna kong pandudan, 6 na buwan pa lang yun.
Hanggang ano? Malalim ba?
Ay, oo, si Jennifer, di ba?
Si Rupero ba? Si Jeanette Buntog.
Jeanette?
Si Jeanette. Anong nangyari lang ga?
May natrap po dun. Anak po niya bago panganak.
Ba't hindi sila lumabas? Nandun yung asawa niya.
Biglaan po kasi yung ulan, eh, di ba?
Kaya nga eh.
Sa baba ba yun?
Biglang bagsak ng ulan.
Sa baba niyo?
Ano kaya?
Nicole, sino nag-chat sa akin? Check mo.
Paano sa uwi?
Grabe, ngayon lang nangyari ito ah.
Biglang bagsak ko kasi nung ulan, oh.
Saan ba yung bahay nila kasi? Hindi ba yun sa
Na ano na yun doon nila?
Oo.
Nalikas na sila?
Pero sila Jeanette, okay?
Hindi namin makuha yung bata kasi malakas yung alon.
Sino? Pero hindi sila inabot.
Ha? Ang lakas ng impact ng tubig. So anong gagawin?
Lampas tao ang alon eh.
Baitang na nga sa bahay.
Pero at least may pinapatungan sila.
Okay na yun, te. Okay na yun kasi humupa ng tubig. Okay, okay na din yan. Nawala na rin ulan naman na. Okay na yun.
Dapat magsilikas na lang kasi
Oo, pagka ganun dapat.
Oo, alam naman nila eh.
Maganda na talaga. Te, malayo sila doon, te. Malayo sila doon.
Ah, sila ba yung doon sa kanila?
Kila Tagar!
Oo, Calatagan ilalim.
Bahay niya, Ode.
Lumikas na sila, hindi na
Ah, may mapapatungan naman yata.
Wala. Papag lang nila, papag.
May papatungan.
Kaya nga eh.
Abot ka to eh. Abot ka doon sa ano lahat. Abot sa bahay ko eh.
Wala pa nga lupa, oh. Ganun pa din.
Abot ka sa bahay ko. Sa lalim Oo, abot.
Yung dito sa may first floor mo? Ayun na nga, oh, tingnan mo nga, oh.
Ito tulay. Yung tulay nga oh.
Lampas?
Kaya nanay, inaanod na nga sa kabila eh. Yung kasama ko yung maliit.
Kilala mo yung bata?
Ay, kayo ng anak yun? Anak ni Dia yun? Yung batang maliit?
Ryan?
Ayan,
Aw.
Marunong lumangoy.
Yung yung borders mo nagbaki din.
Wala nang ano yun sa ano. Ang ano dyan, dumaan na yung tubig talaga lahat.
Ayan na, nakalabas na, be?
First time talaga.
Pero okay naman sa, okay na sila.
Hindi pa. May hawak sa loob, eh. Nakatali sa may poste.
Ayun naman pala.
Eh, pero malalim pa.
Magtulong-tulong na.
Walang kakapitan dun eh.
Yun nga ang problema kasi haatakin talaga sila ng tubig, malalim dun eh.
Kaya nagtali lang sila ng lubid sa may poste. Oo, nandun sila. Oo, meron doon. Bali, apat sila.
Paano bata tinaas na lang?
Ano sa planggana? Init ko kayo sa planggana.
Lalayan mo sa loob.
<laughs> Kawawa naman.
Hindi na nga maano doon.
First time talaga to, grabe.
Oo, kaya lang talaga ito nangyari.
Puta eh, dati.
Wala pang isang oras. Isang oras ba?
Wala, sobra dyan.
Kuya, isang oras na
Kagagawa pa lang sa alulod kanina.
Baba, doon ka kumaan sa taas. Abangan mo yung bata doon
Sila ate doon, hindi nakalabas.
Ha? Nandoon sila? Ay sa dulo, makaakyat yun.
Hindi na pinano ng ano niya, ng asawa niya.
Putang ina baha.
Hindi na pinano kasi humuhupa naman na daw kagad eh. Hindi na ako galing eh. Ayaw ng asawa, yung anak mo gustong gusto, pero ayaw ng asawa. Okay, wala naman na daw ulan.
Eh, kung uulan mamaya hating
Pero dapat, baka mamaya umulan na naman.
Okay na ba, Bunso?
Sila.
Okay na ba doon?
Hanggang dito nga, lakas pa ng alon.
Alon?
Kinakain nga, ayaw ng asawa. Ayun nga, ito. Okay na, lalabas ko na nga sana. Pati sabi ni Jerry, dali mo na, dali mo na.
Sa kabilang Nahawakan ko lang eh. Malakas yung alon.
Madi, madi, ano lang, at least basta na ano muna.
Ah, okay na rin naman pala. Ayaw lang ng asawa lumabas. May na-trap daw doon, Pangga, oh. Doon. Pero okay naman daw, sabi nila Bunso eh.
Ano na talaga, hindi na makakalabas yun. Ang lakas ng alon.
Mga rokero.
Ha?
Mga rokero na-trap doon. Yung may baby, yung bagong ano.
Buti nakalabas ka dun sa ano. Sabi